Ay, type kanina eh.
Buti nga, nakapag-order. Wala na sa isip ko yung ordering, kundi mo nabanggit. Sa dami ng iniisip ko. Pag marami kasi trabaho kaya mag-email-email na yan eh.
Hirap niyan pag ano. O kaya, tinan mo, natapos pa nga natin ng maaga eh.
Ha?
Di pwede talaga yun sa mga kasama mo eh. Ang hirap pag putay na pag mga bago, tas ganyan nagka-problema. Ay, naku, patay. Ikot ang tumbong. As.
Yung may, basta yun yung nakaset na sa'yo, yung gagawin mo, hindi na yun ano.
Tangina. Tapos na yan. Kahit mag-busy pa yan, sabi ko, naka-ano sa utak ang gagawin.
Kaya nga tinira ko na kanina agad yung mga checking ko eh. Kasi para alam ko na agad kung ano yung mali eh. Kasi pag,
Diba, habang nag habang nag-motor kami,
kasi kung hindi ko yung nakita,
ano na tayo habang nagawa ako.
kahanap pa tayo, hindi mo agad masisave yan. Mas matatagalan pa.
Naano ko na yung kanina, sir. Yung dala mo bukas, pagkatapos ng kumain. I-check ko na agad yung mga ano nila. Kasi yun ang inaano ko eh, kung sakasakali na ano. Check ko na agad yung mga sinete nila kasi may kita naman sa resibo yun, sir, di ba?
Mm.
Oo. Kasi kung bagay kung nakita mo, parang soft copy yun eh. Eh yung na-print.
Tsaka pati maging ugali mo din ba yung katulad pangalan kung may cash payment.
Oo.
Kung cash payment, okay lang yan. Basta checkin mo yung cash payment kasi nagkakataon minsan, may isesettle lang online payment pero cash payment pala. Maging aware ka doon kasi pag yan yung na-detect ng ano na nalustang ka niyan, ikaw ang magbabayad niyan. Sasabihin niya, nasan yung pera mo? Paano pag nasa, nalimutan ng rider, nasa kanila.
Oo.
So, bayad ka. Basta ang una mong hanapin, pag may cash payment, laging tali yung cash payment doon sa P O S at saka doon sa ano. Kasi pag online payment, wala namang problema yun.
Lalo pa yung huli yun.
Tsaka pati kung yung online payment, na-settle mo ng cash payment, makikita mo na agad, short ka.
Oo.
Kaya basta inattention lang yung cash payment ng Talabat. Kasi naman mga Snono tsaka ibang application, puro online naman talaga yun. Ngayon daw double check mo.
Sanay nga na, sanay na nga ako yan eh. Pag hindi ko settle ng direct, reconnect ko na. Kumbaga isa-isa, iniisa-isa ko na.
Hindi, hindi, kahit naman masettle mo na lahat ng direct, tapos tsaka mo siya, madali lang naman na mag-check eh. Parang inaano mo lang, nilalaro-laro mo lang. Tinitingnan mo lang, i-review mo lang ba? Review. Oy, cash payment. Nakikita mo yung ginagawa ko minsan, di ba, pag ginaga, nagana ko sa, sa Talabat, inaisa-isa ko kung online or cash.
Oo.
Pag nakita ko kung cash, tinitingnan ko na agad kung ang settle nung, nung, nung umaga.